Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, ar-rusul wa risalat. At tiyatalakay pa rin natin yung mga tanda ng pagiging tunay na propeta. Natalakay na natin yung mga aya at kasama na rito yung mga mu'jiza at mga kapahayagan. At ngayon inshallah, yung bishara o yung mga propesiya ng mga naunang mga propeta tungkol sa mga parating na mga susunod pang mga propeta. Lalong-lalo na sa pagdating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ngayon tinatalakay natin yung bishara ni Ibrahim alayhi salam. At hindi lamang ito basta bishara, bagkus si Ibrahim alayhi salam ay nanalangin kay Allah na magpadala si Allah subhanahu wa ta'ala, magsugo ng propeta na kabilang sa kanilang angkan. Angkan ni Ibrahim alayhi salam at mas specific angkan ni Ismail alayhi salam. Ibig sabihin sa mga Arabo. Si Ibrahim alayhi salam, hindi nga siya Arabo. Hindi siya Arabo. Sa isang mga scholar, uh, apat lang ang mga propeta na Arabo. Si Shu'aib, si Hud, si Saleh, at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si Ibrahim alayhi salam, doon siya nga pinanganak sa Iraq. At hindi Arabo yung mga tao noon. Ngayon lang naging Arabo yung mga tao sa Iraq noong nasakop ng mga Muslim ang Iraq, ang Khorasan, yung Afghanistan ngayon, uh, yung Persian Empire, siyempre yung Iran. Hindi sila mga Arabo nung unang panahon. Hindi sila mga Arabo doon sa Iraq. So ngayon inshallah, yung karugtong nito sa tinugon nga ni Allah subhanahu wa ta'ala ang dua na ito ni Ibrahim alayhi salam. Waqad istajaba Allahu du'a khalilihi Ibrahim wa ibnahu Nabi Allah Ismail. Tinugon ni Allah ang dua ng kanyang malapit na kaibigan si Ibrahim alayhi salam at ang anak nito na si Ismail. Wa kana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam huwa ta'wilu tilkal istijaba. At ang pagdating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ang katuparan ng dua na ito at patunay na tinugon nga ni Allah subhanahu wa ta'ala ang dua ni Ibrahim alayhi salam. Wala tazalu at-tauratu al-mawjudatu al-yawm ala ragami mimma asabaha min tahrif tahmilu shay'an min hadhihi al-bishara.
So ito na nga yung sinasabi ko, bakit ang karamihan sa tinutukoy dito na mga propesiya ay pawang mga nababanggit sa Quran. Kasi nga, hindi masyadong bumatay doon yung mga scholar sa mga uh, kasulatan ng mga Hudyo at mga Kristiyano. Kasi nga, uh, nagkaroon na dito ng tahrif, nagkaroon na ng pagbabago. Nagkaroon na ng pagbabago. Pero yun nga, sa kabila nito, may mga binanggit dito na ilang mga talata ng Biblia, si Sheikh Omar al-Ashqar, na maaring ang mga ito ay mga aya na tumutukoy, hindi man aya, uh, talata. Maaring ang mga ito ay mga talata tungkol kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kabila ng mga pagbabago na nangyari sa lumang tipan at sa bagong tipan. Yung nga mahalaga itong tinatalakay natin na bisyara. <clears throat> Kasi kahit mga Kristiyano, naniniwala sila na ang mga paparating na propeta ay nagbigay ng magandang balita ang mga naunang mga propeta tungkol sa kanila. Bawa nga niyan si Felix Manalo. Kalimutan ko na naman yung ano. Nabasa ko na yun, inireview ko yun dati. Basta meron, meron silang pinangahawakan na bersikulo sa Biblia na patunay na yung naunang mga propeta daw ay uh, nag, uh, nagbigay ng magandang balita ng pagdating ni Felix Manalo. So, ibig sabihin itong bisyara, isa itong paniniwala na pinangahawakan kahit ng mga Kristiyano o nung kahit ng mga Hudyo. Kaya doon sa Omar series, di ba, lagi nilang nababanggit yung pagdating ng Masih. At yun nga sa mga Hudyo, sa pangkalahatan sa kanilang mga paniniwala, inihintay nila ang pagdating ng Mesaya. Pero nang dumating ito sa anyo ni Isa alayhi salam, hindi nila tinanggap. Pero at gayon din dumating ng uh, dumating yung Mesaya sa anyo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi rin nila tinanggap dahil sa kanilang kawalang pananampalataya. So yung Torah, meron itong mga talata na maaring bisyara tungkol kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanajidu fiha anna Allah istajaba du'a Ibrahim fi Ismail. Na nababanggit dito na tinugon ni Allah ang dua ni Ibrahim alayhi salam sa pamagitan ni Ismail alayhi salam. Ay hindi sa pamagitan. Kumbaga dua ni Ibrahim para kay para kay Ismail alayhi salam. Kumbaga dua Ibrahim fi Ismail, nagdua si Ibrahim para kay Ismail alayhi salam. Faqad warada fi Taurati fi safar at-takwini fil ishahi as-sabi asyara faqara. So doon daw sa Safar Takwin, yung Takwin, ito yung Genesis. Kasi merong ang Arabic na Bible, di ba? Merong ang Arabic na Bible. At actually, yung Arabic na Bible, sa totoo lang, di ba sinasabi nila, kinopya daw ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang Quran mula sa Bible. Pero katotohanan niyan, si Saadias Gaon yung nag, nag-translate ng, ng Bible mula sa Latin at Greek papunta sa sa Arabic. Wala sila, wala pa siya nung panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabuhay siya mga one hundred years nang nakalipas, pagkalipas ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So hindi magagawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kopyahin ang Biblia na Arabic at gagawin niya itong Quran na Arabic. At mas lalong hindi niya makokopya ang Quran mula sa Torah na Hebrew o Injil, yung kumbaga yung, yung bagong tipan, sa Latin at saka sa Greek. Pero nga sa uh, Torah, binabanggit doon sa Takwin, yung Genesis, meron ditong tinukoy na uh, isang ano, isang grupo ng mga talata. So dito sa English, yung ginamit na translation dito ni Sheikh Omar Al-Ashqar at ng I I P H, yung N I V, yung, yung New International Version. Yung New International Version, hindi yung King James Version. Kasi King James Version, ano siya eh, kumbaga, uh, yung translation niya, archaic, yun yung mga ano eh, yung may mga salita na hindi mo na maintindihan eh. Pag binasa mo ngayon yung King James Version, hindi mo siya maintindihan. So naglabas ang Simbahang Katoliko ng New International Version, ito yon. So doon sa Genesis, tingnan natin yung ano, yung, yung original na Arabic niya. Wa amma Ismail faqad sami'tu laka fihi. Ha ana ubarikuhu wa uthmiruhu. Kung ano, iba talaga eh. Tingnan niyo ah. Pakinggan niyo yung ano, yung yung talata ng ano ng ng Biblia. Ibang-iba yung tunog niya o yung tono niya o kahit sa anong paraan mo siya basahin, kahit basahin mo siya ng may tono na parang katulad ng Quran, yung grammar niya hindi katulad ng Quran. Si Allah lang ang nagsasalita sa Quran na ganung paraan, na ano, na unique, na kakaiba. Eto, alam ano talaga eh, kung sa ano ka, sa ano niya, sa sa siga, sa sa syntax ng kanyang pananalita. Alam mo salita ng tao. So sabi niya, wa amma Ismail faqad sami'tu laka fihi. Tungkol kay Ismail, narinig kita tungkol dito. Ha ana ubarikuhu wa uthmiru.
Ako ay magbibiyaya sa kanya at uthmiru. Ano kaya itong uthmiru? Tingnan natin sa translation. So bibiyayaan daw siya ni Allah at gagawin siyang mabunga. Ay, pag ganun nga, uthmiru, mabunga. Wa ukthiruhu kathiran jiddan. At pararamihin ko siya ng maraming pagpaparami. So itong jiddan, sa totoo lang, walang, walang salitang ganito sa, sa, sa Quran. Pero walang salitang jiddan sa Quran. Pero ang, ang, ang konteksto nito, uh, ano ito eh, kumbaga, napaka, napakarami. Wa ukthiruhu kathiran jiddan. Pararamihin ko siya ng napaka rami. Pero si Allah hindi siya hindi siya nagsabi ng ano ng ng katulad nito. Kung meron mang sa aya, kung meron mang aya sa Quran na nag, kumbaga may mubalaga, yung talagang uh, kumbaga hyperbole, yung nagmamalabis talaga si Allah, pinaka-ultimate na expression ng anumang bagay, inuulit niya yung salita. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Na halimbawa doon sa Suratul Fajr, at darating ang iyong Panginoon at ang mga anghel, saffan saffa, na hindi lang sila magkakalinya, sunod-sunod na linya na napakaraming linya. At uh, dakkan-dakka, kumbaga dudurugin ito ni Allah ng dakkan-dakka, durog na durog. Hindi siya nagsabi ng jiddan sa Quran. So ito, alam mo ano eh, parang eh, pirated. <laughs> Alam mo ano, alam mo translate lang siya galing sa ibang salita. Tapos sabi, Itna ashara raisan yalidu wa aj'aluhu ummatan azimatan kabiratan. Salita talaga ng tao. Salita talaga ng tao. Kahit di ka marunong mag-Arabic eh. Papakinggan mo, para, para ka lang nakikinig ng salita ng tao na nagsasalita. <laughs> Parang ganun. Wala eh. Pero, pero yung Quran, subhanallah yung ano. Kung papakinggan mo, kahit di ka marunong mag-Arabic, ma-appreciate, ma-appreciate mo siya. So yung sabi ni Allah doon sa huling binasa, uh, siya raw ang magiging ama ng labindalawang pinuno. Siyempre, maaring tinutukoy dito na labindalawang pinuno, yung labindalawang angkan ng Israel na magsisimula kay Jacob alayhis salam. Ang kapatid talaga ni Ismail, si Isaac. At si Isaac may anak, yun si Jacob. At yung si Jacob, meron siyang labindalawang anak. Kasama na doon si Yusuf alayhis salam, labindalawa silang lahat. So siya raw ay magiging ama At, pero hindi, hindi pala, hindi pala ito yung labindalawang tribo ng Israel. Kasi si Ismail nga yung tinutukoy dito eh. Si Ismail pala, hindi, hindi si ano, hindi, hindi yung ano, tribo ng Israel. So, ibig sabihin dito, yung angkan ni Ismail alayhi salam magkakaroon din ng labindalawang mga tribo o labindalawang mga kaharian o labindalawang mga uh, hari. At dudulutin daw ni Allah ng kanyang nasyon ay maging dakilang nasyon. Wa aj'aluhu ummatan adimatan kabiratan. Sinabi ni Allah. Dudulutin ko na siya ay magkaroon ng ummah na malaki at dakila. Wa hadan nasu warada fit Taurati as-Samiriya bil alfadi karibatin jiddan mimma athbatnahu huna. So ito raw yung version na nanggaling sa Torah. At yung version ng Torah dito sabi, At-Tauratus Samiriya. Yung Samaria, tinranslate dito ni Sheikh Omar al-Ashqar o ng I I P H pala bilang Samaritan. Kasi yung Samaria sa Palestine, di ba alam niyo yung kwento ng ano, naririnig niyo yun, yung ano, The Good Samaritan, yung kwento ng Good Samaritan. Kwento yun ng isang tao na galing dun sa Samaria. So merong version ng Torah na galing doon. At meron pang version ng Torah na Babylonian, na doon naman tinipon ng mga Hudyo sa Babylon. So dito, sinasabi, watarjamatu al-harfiya lit-Taurati al-Ibraniya lihadan nas. Yung kanina, Samaritan na Torah. At ito naman yung Hebrew na Torah, na siyang yung sinasabi ko rin na ano, na yung Babylonian na Torah. Sabi, wa amma Ismail faqad sami'tu laka fihi, ha ana ubarikuhu wa ukthiruhu. So pareho yung ano, yung mga unang salita. Tungkol kay Ismail, narinig kita tungkol sa kanya, ako ay magbibiyaya sa kanya at magpaparami sa kanya, ma'dun ma'dun, bima'din ma'dun. So dito, parehong aya ito, pero magkaiba sila ng sinasabi. So yung bima'din ma'dun, sabi dito sa translation nila, Ah, wala, hindi binanggit sa translation. Waqad dhakara Ibn al-Qayyim anna ba'da an-nasakh nusakh at-Taurat al-Qadima awradat an-nas kama athbatnahu huna. So hindi na tinranslate yung bima'din ma'da o bima'din ma'din, pero maaring kasing kahulugan nito nung kanina. Yung ano, yung paparamihin siya ng maraming marami. Ibig sabihin yung kanyang angkan. So ito rin yung inulat ni Ibn al-Qayyim, tong dalawang talata na ito. Wa dalalatu hadhihi al-bishara ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min wujuh. At yung sinasabi ng mga scholar, ang aya na ito o ang talata na ito sa Genesis seventeen twenty, hindi ko pala nabanggit kanina, doon sa Genesis seventeen, kasi doon sa Bible, yung bawat libro doon, bawat Genesis, Deuteronomy, Leviticus, Numbers, nahati siya sa iba't ibang mga chapter. Yun yung unang number pagkatapos ng libro. At yung pangalawang number, yun na yung number talaga ng uh, talata. So doon sa Genesis seventeen twenty, sinasabi ng mga scholar na maaring ito ay tumutukoy kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tatlong dahilan. So merong tatlong dahilan. Al-awwal, anna al-ummata al-azima inda Allahi la budda an takuna muslima. So ang umma na ito na dakila, na tinukoy ni Allah, supposing na kumbaga ito pa rin yung original talaga na ano na na aya ng Torah. So ang umma na ito na tinutukoy ay marapat lamang na maging Muslim o umma ng mga Muslim, umma ng mga mananampalataya. Kasi nalaman natin uh, mula sa angkan ng mga Hudyo, merong mga Hudyo na hindi talaga sila naging mga mananampalataya. As in, kuffar talaga sila. Nakikilala silang Hudyo, nagpapakilalang Hudyo, nag-aangkin na sila ay anak ng Diyos o mga hinirang ng Diyos, pero kuffar talaga sila. Parang yung mga Hudyo ngayon, hindi sila yon. Hindi sila yon. Walam tujad hadihil ummatu min nasali Ismail illa ba'da bi'tatir Rasuli sallallahu alaihi wasallam wa intashara al-muslimina fil masyariqi wal maghrib. At hindi nangyari na nagkaroon ng ganitong umma na ganito karami ang mga tao, na umma ni Ismail alayhi salam, kabilang sa umma ni Ismail o kabilang sa umma ng angkan ni Ismail, liban na lamang pagkatapos ng bi'tha ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi umma ni Ismail, kahit hanggang sa panahon pa nung ng Jahiliya, panahon bago naging propeta si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, konti lang naman sila. So yung umma na napakarami, yung tinutukoy doon sa Genesis, isa lang. Itong umma ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tapos ito yung pangalawa ng mga pangalawa sa mga ano, paliwanag ng mga scholar. An-Nas al-Ibrani, yung Hebrew na salita na sinabi kanina, Ha'ana ubarikuhu wa ukthiruhu bima'da ma'da sarihun fi ismir rasuli sallallahu alaihi wasallama falmutarjimuna tarjamuhu jiddan jiddan o kathiran kathiran wasawabu huwa Muhammadun. So dito sa Genesis seventeen twenty, so binabasa nila yung salita na yun bilang ma'dan ma'dan, sa kahulugan daw ng jiddan jiddan, napakarami. Pero sinasabi ng mga scholar, maaring ito ay corrupted na pangalan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So parang kumbaga, kung balikan natin yung aya. So ang, ang sinabi, ha'ana ubarikuhu wa uktiruhu bi Muhammadin. Pero yung sinulat nila, bima'dan, uh, bima'din ma'din. So maaring corruption lang din ito ng pangalan niya. Parang yung ano, di ba? Yung Isa, yung Isa, uh, kung t- pagbabatayan natin yung pangalan talaga ni Isa alayhi salam sa mga Hudyo, ang pangalan niya Yeshua o Yasua. Kung i-English yun, dapat Joshua. Dapat Joshua. Pero yung mga Latin na mga pari, mga pastor, ginawa nilang Jesus. At yung mga Arabo naman, ang tawag nila talaga kay Yasua, Isa. So, sinasabi nila ng mga ano, yung mga nag, yung mga pastor na nakikipagdebate sa mga Muslim, mga pastor-pastor, mga sinisiraan nila yung Islam. Sinasabi nila yung Isa daw na kinikilala ng mga Muslim, hindi raw si si Jesus o si Yasua nga dun sa Bible. Actually, mas mas malala sila kasi tayo meron tayong batayan na yung yung Isa na tinutukoy natin ay si Jesus nga kasi meron mga nahukay ang mga archaeologists na mga nakaukit na mga dasal sa bato ng mga Kristiyano, mga Kristiyanong Arabo. Ang tawag talaga nila kay Isa, Isa. Samantalang sila yung Jesus, saan nila napulot yung Jesus na yun? Wala, wala silang pinaghugutan nun. Mas ano, kumbaga, mas ligaw sila kung pagbabatayan yung pangalan na ipinangalan nila kay Isa alayhi salam. Kay Isa alayhi salam. So yung ma'dan ma'dan, o ma'dun ma'dun, ma'din ma'din, so ang tinutukoy dito ay walang iba kundi si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at maaaring ito ay corruption lang ng kanilang pronunciation. Corruption ng pronunciation. Parang ano, halimbawa, actually sa lahat ng salita ng nag, nangyayari ito eh.
Halimbawa, yung, yung mga pangalan ng mga ano, mga tao habang, habang tumatagal, nababago. Halimbawa, sa, sa Spain, merong isang lugar doon, yung Saragossa. Saragossa. Latin talaga na pangalan yun. Uh, Caesar Augu- Caesar Augusta. Ipinangalan kay Augustus Caesar, yung ano, yung ampon ni ano, ni Julius Caesar. Nung dumating yung mga Muslim, hirap sila mag-pronounce ng ano, ng Caesar Augusta. Kaya nung pag binabanggit nila yung pangalan ng lugar, Caesar Augusta, sinasabi nila Saragossa. So, na, na ano, nagbago kasi nahirapan silang i-pronounce. So, ganito yung sinasabi ng mga scholar na maaring mangyari dito, yung yung ma'dun ma'din na ito, Muhammadin ang tinutukoy dito sa original. Pero yun nga, katulad ng paninindigan natin sa ano, sa mga bersikulo ng Biblia, hindi natin yung ginagamit na pangunahin na batayan. Di ba si Sheikh Omar Al-Ashkar, yung Suratul Baqarah ang pangunahin niyang batayan. Tapos ito, na nadugtong na lang niya bilang uh, kumbaga complementary na ebidensya o circumstantial evidence, secondary evidence doon sa sinabi ni Allah doon sa Suratul Baqarah. Kasi sasabihin ng mga ano kuffar na mali yung interpretasyon natin, eh walang problema. Sige, sabihin nilang mali, eh yung Quran naman yung pinaniniwalaan talaga natin eh. Eto na lang to. Kumbaga, pangalawang patunay lang. Sige nga, wal lafdul Ibrani karibun minal Arabi. At yung, yung Hebrew daw na Torah, yung mga pronunciation doon ng mga salita malapit sa Arabic. Kung ihahambing doon nga sa uh, Samaritan na Torah, pagdating sa verse na ito. Pagdating sa verse na ito. Kasi nga ang Hebrew, ang Hebrew, ang Arabic, at ang Aramaic doon sa ano sa Nazareth, kung saan taga doon talaga si Isa alayhi salam, uh, iisa lang sila na tinatawag na uh, Semitic languages. Kumbaga parang ano ito eh. Dito, kumbaga dito sa atin, Malay languages, yung Indonesian, Tagalog, Ilocano, isang ano lang, isang pamilya lang ng mga salita. Kaya mayroong mga salita na magkakatulad. Mayroong mga salita na magkakatulad sa Tagalog tsaka sa Indonesian, halimbawa. Ba may Ilocano pa nga dun eh. Kasi yung totoo niyan, may dalawa kasing theory ng ano eh, paano lumaganap o kumalat yung mga tao sa ano, Southeast Asia. May mga nagsasabi, ang mga tao sa Southeast Asia galing ng ano, Galing ng Polynesia, galing ng Hawaii, ng Guam, tapos napad, napadpad ng Indonesia, napunta ng Pilipinas. Pero yung mas matibay na theory ngayon, mas bago, sinasabi nila mas matibay, galing ng Taiwan o galing ng mainland China, napunta ng Taiwan, napunta ng Pilipinas, saka napunta ng Indonesia yung mga tao. Kumbaga, kasi nga hanggang ngayon naniniwala yung mga tao, yung mga ano, yung mga scientists, ng kauna-unahang tao nag, nanggaling talaga sa Africa. Na mula doon sila ay nag-migrate at kumalat Africa. Kaya nga sa ano sa Taiwan, yung mga katutubo doon, kung tingnan mo yung mga ano nila, yung itsura, tsaka pananamit, Igorot eh. Igorot, <laughs> Igorot yung dating nila, pati yung damit, Igorot. Eh, magkalapit na lang eh, Taiwan tsaka ano eh, kumbaga norte ng Pilipinas. So, ibig sabihin, pagdating nila dito, dala-dala nila yung pagkiigorot nila, tapos nung lumayo na naman yung mga Igorot, na, napunta sa Kapatagan, naging mga Kapampangan, naging mga Tagalog, hanggang napunta na naman ng Indonesia, yun na sila. Ano ba, uh, kumbaga interesting pag-aralan yung mga ano eh, yung mga ganitong bagay kasi bandang huli maikokonekta mo siya sa ano eh, ilang mga bagay na may kinalaman sa Islam. So panghuli, yung sinasabi dito na ithna ashara raisan yalid, na magkakaroon siya ng anak na labindalawa na mga pinuno. Hada muwafiqun li ikbari Rasuli sallallahu alaihi wasallam annahu sayali amru hadhihi al-umma ithna ashara khalifatan kulluhum min Quraysh. Masya Allah. So dito pala, so yung labindalawang pinuno na manggagaling sa angkan ni Ismail, so sabi ni Sheikh Omar al-Ashkar, hindi na binanggit dito yung hadith eh. Pero hanapin ko nga rin inshallah. Meron daw hadith, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sa umma na ito ay merong labindalawang khalifa at lahat sila ay mula sa Quraysh. Pero hanapin ko pa yung ano nito, yung hadith nito, inshallah. So ito na yung ano, yung bishara ni Ibrahim alayhi salam, at susunod natin matatalakay yung bishara ni Musa alayhi salam. Ayon sa kung ano yung nababanggit sa Quran, at syempre nandito rin yung ano, yung dun sa Bible, yung madalas na nababanggit ni Amin Rodriguez, yung sa Deuteronomy, na maaring tumutukoy kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.